Kahulugan ng panauhin sa panaginip. Ang panaginip ng isang panauhin ay nagdadala sa iyo sa isang kaharian kung saan ang mga posibilidad ay walang katapusan at ang katotohanan ay nawawala. Ito ay sumisimbolo sa pagpapalaya at kalayaan kung saan maaari mong tuklasin ang bawat sulok ng iyong subconscious mind. Bilang isang panauhin sa iyong panaginip, kinakatawan mo ang kaguluhan ng pagtuklas ng mga nakatagong hangarin at hindi pa nagagamit na potensyal. Maaari kang makisali sa mga aktibidad at makaranas ng mga sitwasyon na maaaring hindi posible sa iyong paggising. Ito ay isang kapanapanabik na pagtakas mula sa karaniwan na nagpapasigla sa iyong imahinasyon at nag-aapoy sa iyong mga hilig. Kapag nanaginip ka bilang panauhin, para kang nag-transform sa iyong isip bilang isang mapang-akit na host na nag-aanyaya sa iyo na magsimula sa isang kapanapanabik na paglalakbay. Ang linaw at mga detalye ng mga panaginip na ito ay nagdaragdag sa kanilang kaguluhan. Ang mga surreal na elemento ay nagiging mapagkukunan ng inspirasyon at pagganyak sa paggising. Bilang panauhin, nasasaksihan mo ang isang mundo kung saan maaaring mangyari ang anumang bagay at hinihikayat ka nitong lumabas sa iyong comfort zone sa totoong buhay. Ang panaginip na maging panauhin ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat tandaan kapag binibigyang kahulugan ang gayong panaginip ay: una, ang kalayaan at kalayaan. Ang panaginip na maging panauhin ay maaaring sumisimbolo sa pagnanais ng kalayaan at paglaya mula sa mga hadlang sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay nagmumungkahi ng isang pananabik para sa isang mas walang malasakit at adventurous na pag-iral. Pangalawa, ang paggalugad sa subconscious mind. Ang pagiging panauhin sa panaginip ay maaaring kumatawan sa pagnanais na galugarin ang kaibuturan ng subconscious mind ng isang tao. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pangangailangan upang matuklasan ang mga nakatagong pagnanasa, emosyon at mga karanasan na nakakaimpluwensya sa paggising ng isang tao. Pangatlo, ang kaguluhan at pakikipagsapalaran. Ang mga panaginip na maging panauhin ay kadalasan nauugnay sa kaguluhan at pakikipagsapalaran. Maaari silang maging kapanapanabik na nagpapahintulot sa atin na makisali sa mga aktibidad at makaranas ng mga sitwasyon na maaaring hindi posible sa ating paggising. Pang-apat, ang inspirasyon at pagganyak. Ang surreal at matingkad na elemento ng mga panaginip ng bisita ay maaari maging mapagkukunan ng inspirasyon.
at motibasyon sa paggising. Hinihikayat nila tayo na lumabas sa ating comfort zone at ituloy ang ating mga hilig at layunin ng may panibagong sigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging panauhin. Ang pagiging panauhin sa panaginip ay sumisimbolo sa pagtanggap at pagkilala, isang pakiramdam ng pagiging gusto at pinahahalagahan. Ito ay kumakatawan sa mainit na yakap ng pag-aari. Kapag napanaginipan mong maging panauhin, hinihimok ka ng iyong hindi malay na yakapin at ipagdiwang ang iyong mga natatanging katangian na nagpapaalala sa iyo na karapat-dapat kang mahalin at kilalanin. Hawak mo ang kapangyarihang lumikha ng mga hindi pangkaraniwang karanasan at mag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mga nakapaligid sa iyo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kasaganahan at kasaganahan na naghihintay sa iyo. Ito ay isang paalala na mayroon kang kapangyarihan upang ipakita ang iyong mga hangarin at makamit ang mahusay na tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panauhin sa kasal. Kapag dumalo ka sa isang kasal bilang panauhin, nagdudulot ito ng kagalakan at pananabik. Nasasaksihan mo ang pagsasama ng dalawang kaluluwa na nagsimula sa habang buhay na paglalakbay. Gayunpaman, naisip mo na ba ang kahulugan sa likod ng iyong presensya sa parang panaginip na pagdiriwang ng ibang tao? Ang pagiging panauhin sa isang kasal ay sumisimbolo sa kahalagahan ng iyong relasyon sa mag-asawa. Ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang espesyal na lugar sa kanilang mga puso habang inaanyayahan ka nilang makibahagi sa kanilang kaligayahan at lumikha ng mga pangmatagalang alaala sa tabi nila. Ang panaginip na maging panauhin sa isang kasal ay kumakatawan sa iyong pananabik para sa tunay na pag-ibig at pagsasama. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na nais mong mahanap ang iyong soulmate tulad ng mag-asawa na sasaksihan mo sa iyong mga panaginip. Maaari itong mag-aapoy ng pag-asa at pananabik na humihimok sa iyo na huwag sumuko sa paghahanap para sa isang malalim at makabuluhang koneksyon. Bukod dito, ito ay nagpapahiwatig ng pagdiriwang at kagalakan sa iyong paggising sa buhay na nagpapahiwatig na ikaw ay nararanasan o malapit na makaranas ng mga sandali ng kaligayahan at katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang guest house. Ang panaginip ng isang guest house ay kumakatawan sa iyong pagnanais na lumikha ng isang kanlungan para sa iba, isang lugar kung saan maaari silang makatakas sa karaniwang gawain ng pang-araw-araw na buhay.
Ang pag-iisip na matupad ang panaginip na ito ay pumupuno sa iyo ng kaguluhan habang iniisip mo ang kagalakan na idudulot nito sa hindi mabilang na mga individual na naghahanap ng isang tahimik na pag-urong. Sa mga panaginip, ang guest house ay nagiging simbolo ng kahusayan at serbisyo. Naiisip mo ang mga kwartong may eleganteng tema. Bawat isa ay idinisenyo upang magbigay ng kakaibang ambience. Lumalaki ang iyong kasabikan habang inilalarawan mo ang mga ngiti sa mga mukha ng iyong mga bisita. Alam na nakagawa ka ng espasyo na higit sa kanilang inaasahan. Ang panaginip ng isang guest house ay pumupuno sa iyo ng pag-asa at nag-uudyok sa iyo upang mapagtanto ang panaginip na ito. Halos matitikman mo ang kagalakan ng pagbabago ng isang walang laman na canvas sa isang maunlad na establishmento. Ang proseso ng pagdidisenyo, pagpaplano at pagpatupad ng bawat detalye ay labis kang nasasabik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bisita sa bahay. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bisita sa iyong bahay, sumisimbolo ito ng mga bagong pagkakataon, sorpresa o makabuluhang koneksyon na darating sa iyong buhay. Ito ay isang pagpapakita ng iyong kaguluhan at pag-asa para sa hindi alam. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran ay naghihintay sa iyo. Ang kahulugan ng isang panauhin sa iyong bahay ay nagmumungkahi na gusto mo ng mga sosyal na pakikipag-ugnayan at koneksyon na naghahangad ng pagbabago ng bilis sa iyong pang-araw-araw na gawain. Hinihimok ka ng panaginip na ito na magbukas sa mga bagong karanasan at palawakin ang iyong social circle. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo na ang pinakahindi kapani-paniwalang mga pakikipagsapalaran sa buhay ay madalas na nagsisimula kapag tinatanggap mo ang mga hindi inaasahang bisita sa iyong mundo na nagpapahintulot sa kanila na magdala ng mga bagong pananaw at pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa guest room. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa init, mabuting pakikitungo at masasayang sandali na ibinahagi sa mga mahal sa buhay habang ipinipikit mo ang iyong mga mata at isawsaw ang iyong sarili sa panaginip na ito. Tandaan na ang kahalagahan ay higit pa sa mga brick at mortar. Ang kahulugan ay tunay na binihag ang iyong kaluluwa. Ang panaginip ng isang silid ng panauhin ay nagbubunga ng isang pakiramdam ng pag-asa at pagkasabik. Sinasagisag nito ang iyong tunay na pagnanais na kumonekta at magbigay ng kaginhawaan, isang patunay sa pagmamahal at pangangalaga na namamalagi sa loob ng iyong puso.
Ang bawat detalye sa dream room na ito ay may malalim na halaga na sumasalamin sa kakayahan ng kung sino ka at ang mga relasyon na iyong pinahahalagahan. Isipin ang pakiramdam kapag may pumasok sa pinapanaginip na guest room na ito. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa tuwa at isang mainit na ngiti na lumalawak sa kanilang muka. Iniimbitahan ka nitong yakapin ang isang kanlungan ng katahimikan na nilikha mo ng may pag-iisip. Dadalhin ka ng panaginip na ito sa kabila ng kamalayan sa isang lugar kung saan namumulaklak ang kaligayahan. Nagiging oasis ito ng pag-ibig na nagpapatibay ng pakiramdam ng pagkakaisa at pag-aalaga sa mga koneksyon na magtitiis sa pagsubok ng panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng mga bisita. Kapag nanaginip ka magkaroon ng mga bisita, ito ay kumakatawan sa pag-asam ng isang makabuluhang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng isang kapanapanabik na yugto kung saan ang mga bagong pagkakataon at karanasan ay malapit ng mabuo. Ang panaginip ng mga bisita ay nagpapahiwatig na handa kang tanggapin ang mga positibong pagbabago at paglago sa iyong buhay. Yakapin ang kaguluhan ng panaginip na ito dahil ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na pambihirang nasa malapit na. Kapag napanaginipan mo magkaroon ng mga bisita, nakagawa ka ng isang matatag na sistema ng suporta sa iyong buhay. Isinasaad nito na pinalaki mo ang mga makabuluhang koneksyon at may mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo at gustong ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na pahalagahan ang mga relasyong ito at pahalagahan ang pagmamahal at suporta na natatanggap mo. Ang iyong panaginip ay nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at mayroong isang network ng mga individual na handang tumayo sa tabi mo sa hirap at ginhawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi gustong bisita. Ang hindi kanais-nais na bisitang ito ay nagsisilbing simbolo na kumakatawan sa isang aspeto ng iyong buhay na maaaring napabayaan mo o marahil isang bahagi ng iyong sarili na iyong tinatanggihan. Ang panaginip tungkol sa panauhin na ito ay maaaring magsilbi ng isang wake-up call na humihimok sa iyo na bigyang pansin ang mga lugar na nangangailangan ng iyong pagtuon o ang mga emosyon na nangangailangan ng pagkilala. Ang panaginip na ito ay isang paanyaya upang bungkalin ng malalim ang iyong sarili at lutasin ang mga nakatagong katotohanan na nananatili. Sa mga panaginip, ang itsura ng isang hindi gustong panauhin ay nagdadala ng isang makabuluhang mensahe kapag naghahanap ito ng pagpasok sa iyong hindi malay na isip. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni sa sarili upang matukoy ang sanhi ng kakulangan na ginawa o pagkabalisa.
Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang paalala na ang pagwawalang bahala sa mga hindi komportable na damdamin ay hahantong lamang sa kanilang pagtsatsaga at ito ay mahalaga upang harapin sila ng direkta.